Rehistrado pala sa isang kongresista ang isa sa mga armas na nabisto sa Bilibid. Nadiskubre pang ang isa sa mga presong drug lord nagbibigay ng buwanang allowance sa ilang individual at may bank account pang ipinangalan sa mga dami. Nakatutok si John Consulta.
Anim na armas ang na-recover ng NBI sa kubol ng drug lord na si Peter Co sa kanilang isinagawang raid nitong Lunes. Base sa dokumento na nakuha ng GMA News na PNP Firearms and Explosive Device Certification, ang pistol Walther Caliber 22 ay nakapangalan kay Congressman Joaquin Carlos Nava ng Guimaras. Ayaw pang pangalanan ng apat na iba habang bineberipika pa ang papel ng mga baril. Pero isa raw ay opisyal ng Bureau of Corrections habang ang tatlo ay posibleng opisyal din ng gobyerno. Kabilang sa mga na-recover ang Bushmaster Assault Rifle na ito na kompleto pa sa laser at optical scope.
Rifle yan, malayo ang ano yan. Siguro mga effective range yan, baka abutin ng mga 500 meters. Alam mo, ginamit sa amin yun. Maraming mamamatay na mga law enforcer doon, including NBI.
May ideya na rin daw ang NBI kung paano naipasok sa loob ng maximum security compound ang mga armas at napasakamay sa high-profile inmate tulad ni Peter Co.
Ang sabi sa amin ng informant namin, maaaring isiningit doon, pwedeng i-conceal doon sa malalaking split type aircon. Kasabwat yung mga nagdi-deliver ng materials.
Sa inisyal na report ng NBI, napansin daw nila na bagong gawa at bagong pintura ang ilang mga sahig, partition at dingding. Kaya naman pala, ginawa itong taguan ng mga kontrabando. Minadali ang pag-repair matapos may magtimbre na magsasagawa ng raid ang DOJ at NBI. Kabilang din sa mga na-recover ang tatlong pahinang dokumentong ito na nasa loob ng safety vault ng isa sa 19 na drug lord convicts. Nakasaad sa dokumento na bukod sa 16 na bagong SUV at kotse na kanyang binabayaran, may mga pangalan din ng ilang tao na binibigyan ng allowance. May nakasulat din na bank account ng naturang drug lord na kanya raw ipinangalan sa mga umano'y front o dummy.
Nagtataka kami kung bakit lumulusot. Kung paano nila nagagawa ng para nakakakuha sila ng corporate account. Fictitious yung address. Yung mga names naman, fictitious naman yung mga address doon sa names ng mga board of directors.
Sa ngayon, patuloy na iniimbentario ng NBI ang mga mamahaling damit at bag na nagpapakita sa luho ng mga drug lord. Kasama na rin ang mga nakumpiskang signal booster sa Wi-Fi at cellphone signal bilang pangontra sa mga jammer na ipinwesto sa loob ng bilibid. John Consulta, nakatutok, 24 Oras.